Dito ngayon tayo sa Dubai Marina.
Ay, ano na muna.
Kasama si Idol Raffy.
Saglit lang ha, kasi mag
Ano, sir?
Ito na.
magsasalita pa si Sir Raffy.
Okay. Ito po, naka-live na tayo ngayon, ano? Okay, sige, Odette, hawakan mo.
Mamaya na tayo magpa-picture ha, kasi
Live po tayo ngayon dito sa, saan po?
Officers, dito nga kayo. Iba yung Marina, Marina Yacht Club.
Sa Marina? Marina Yacht Club. Kasama po natin ang mga seafarers natin. Filipino Yachtsmen Association. Sir, pakilala ka, sir.
Ako po si Raymond Daet, uh, presidente ng F Y A sa F Y A Association ng Dubai.
Tumingin sa camera.
Ayun. Papakita ko po sa inyo, mga kapatid. Ayan, on. Ayan. Okay. Ayan po.
Huwag niyong kalilimutan ha, one oh one.
Ayan.
one oh one sa party list.
Ayan. Ayan. Ayan.
Ito si Ma'am Odette.
Very overwhelming po itong binigay sa atin na uh, warm welcome. Nakakatuwa po. Marami sa kanila may mga trabaho ngayon pero nag-absent po, nag-off para lamang ah, sa bahay pa, para ayan, para lamang maka-attend dito. Ayan, ayan sila. Ayan. Ayan, okay. Ayan. So, okay. Ayun. Ang dami ho nila.
Tayo ng konti para makita yung
Ah, uh, ilan po mga member niyo dito lahat?
Atras lang tayo ng konti para yung pag-live ni Sir Raffy, mapakita niya lahat ng mga tao.
Over one hundred. Okay. Ayan.
Ito niyo muna ang area.
Okay. At marami pa pong dumarating. Ayon. Ng mga kababayan natin. Okay.
Happy birthday!
Oy, happy birthday. Ayun.
Happy birthday to you.
Ay, thank you. Sinurpresa po nila ako. Hindi ko akalain. Okay.
Happy birthday!
Thank you po. Thank you.
Hey!
May cake. May cake po silang binigay sa akin.
Birthday celebrant.
Baka iyak ako nito ah.
Dumating sa Dubai ang taong
Masyado ako na-touch ah.
Usap lang, atras muna tayo ng konti para makaano si Sir Raffy, makapag-live siya na
magtanggol sa mga inaapi.
Ang saya po rito.
maayos.
Kanina may mikropono, kaya lang nagreklamo po yung mga nasa, kasi uh, napagitna kami sa mga condominium residences, eh may mga nagreklamo kasi ang sasaya po, malakas po talaga yung uh, kasiyahan dito ngayon. Ayan. Ayan, papakita ko natin. Ayan po, andun sila.
One oh one! One oh one tayo!
Ayan po. Okay.
One oh one tayo!
Ayan. Oh, ma'am. Ayan. Okay, live po tayo. five thousand na nanonood. Dumadami ng dumarami. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Okay.
Idol!
Okay, ayan.
Nandito na ang tagapagtanggol ng bayan! Sir Raffy Tulfo! Huwag kalimutan, one oh one!
Ayan. Okay. Ayan. Sige, sige po. Ayan, sige po. Dito. Punta tayo dito. Okay.
Yung tarpaulin, yung tarpaulin.
Okay. Ayan. May gusto pakita yung tarpaulin. Ayan, yung tarpaulin.
Ano namin na parang handa.
Ayun. Ah, okay.
Usap lang tayo ng konti.
Ayan. Ang ganda naman ito. Ang ganda ng yate. Almari. The Pink Boat. Oh.
Mamaya, mamaya, idol. Idol, tanaw nga ni, tanaw nga ni, idol, tanaw.
Ay, ayan, Bisaya. Ay, kini mga Bisaya. Ah, kini. Ah, kini mga Bisaya. Oh. Mga kababayan ko to, mga kababayan ko. Cebu. Cebu, mga kababayan.
Mabuhay na Cebu!
Yeah. Yes, sir. Yeah. Okay.
Thank you, sir.
Thank you rin po. Oo, oh, oh.
Salamat ay! Salamat ay!
Okay.
Bigyan nyo ng daan.
Okay, huwag kalimutan na, one oh one!
Bigyan nyo ng daan si Sir Raffy para makapunta, mapuntahan niya yung iba doon.
Nandito na sa Dubai ang tagapagtanggol ng bayan!
Ayan.
Bigyan nyo ng daan si Sir Raffy para mapuntahan niya yung iba doon sa taas.
Ayun. Doon tayo sa taas. Lakad do tayo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ang dami nila.
Bigyan nyo ng daan.
Okay. Yes, sir. Ayan.
Paikot tayo, sir.
Pupunta tayo sa may yate. Ayun. Okay.
Makita yung ano, sir.
Ayan, sir. Okay. Pangalan niyo, sir?
Chris po.
Chris. Oh. Kaway kayo, sir.
Ay, dito kami kay Raffy Tulfo.
Ayun.
Idol! Idol!
Ilera. Ayan. Okay. Lalay po tayo. Ayan. Okay. Lalay po tayo. Yes, sir.
Claim mo sa ano, isang ano lang kayo, isang isang linya lang tayo, isang linya.
Yes, sir. Ayun.
O, yung may mga bata, oh, para hindi maipit. Isang linya lang, isang linya para makaano si
Okay. Okay, smile. Oh, may kasamang bata si ma'am. Oh. Alaga ni ma'am.
Hi, Idol!
Hello. Ayun.
Hi!
Pati yung bata, dala yung bata.
Ayun, okay. Si ma'am, dala pa niya alaga niya, oh, di ba? Oh, ayan.
Okay. Si Sir, Sir Raffy, dito tayo, sir.
Okay. Yes, sir.
Kasi may mga may mga anak daw, uwi na daw sila.
Isang linya lang, isang linya lang.
Yung may mga anak, sige, sige dito. Selfie, selfie kayo, sige.
Selfie, selfie tayo.
Sige na, sige na.
Ayan.
Dito na ang mga tagapagtanggol natin, ha. Sir Raffy Tulfo.
Ayun.
Okay.
Okay.
Okay, okay. Okay, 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 sige. Okay. Okay, wag niyo, okay. Naka, oh, ha?
Dito naman, dito naman.
Ay, sige, sige, sige.
Sa Antipolo! Sa Antipolo! I miss you! Hi! Hello, Valenzuela!
Ay, taga Bicol!
Valenzuela!
Shout kayo, shout out.
Ayan.
Basta huwag lang kalimutan, one oh one.
Sir, may mga may alaga doon lahat. Sinama nila. Sinama nila, sir.
Ay, okay. Ito. <clears throat> Wow! Ang sweet naman.
Hi, Philippines!
Hello, mga anani.
Okay, lahat. Yung mga kasi, papicture kayo. Sige.
Yan.
Okay. Okay. Oh.
Picture muna tayo, sir.
Oh, sige.
Ah, picture muna, picture, picture.
Sige pa, sige pa.
Picture.
Okay, sige.
Picture.
Sige pa.
Okay.
Lingon ka, sir. Kinakaharap ka.
Tayo na, tayo na. Oh, nakita niyo na ha. Nandito na sa Dubai ang tagapagtanggol ng bayan, Raffy Tulfo! Huwag kalimutan, one one.
Hala, umiyak na tong bata. Hala.
Sir, alaga ko yan.
It's okay. Okay. Sige. Hello, ayan. Ayan. May mga alaga po sila. Marami po dito, mga nani. May mga alaga po sila. Buti naman at pinayagan sila ng kanilang amo pumunta. Sobrang thank you po, mama. Sobra, sobrang thank you. Sobra, sobrang thank you.
Sa Idol!
Sobrang thank you. Kita niyo po mga kapatid, iniwan nila ang kanilang trabaho, dinala po dito yung kanilang mga alaga para mamit lang tayo. Sino hindi maiyak sa ganong klase pagmamahal na pinapakita po sa atin? Di ba? Sobrang nakatouch po talaga.
Okay, Sir Raffy, sir.
Hindi ko akalain na ganito katindi yung uh, ibibigay nilang pagmamahal at pag-welcome sa atin.
Yes. O, huwag niyong kalimutan, one oh one ha.
Yes.
Sir, may mapapicture dito, sir.
Namin every time na Thank you so much, sir!
Sige po.
Thank you!
Hello.
Uwi na kami.
Ayan, hello.
Bye, sir!
Hello.
Tatrabaho na kami. Picture lang kay sir.
Sige, sige. Ma'am, yan. Picture tayo, ma'am. Ayan, ma'am. O, kaway, ma'am. Anong pangalan niyo po?
Kaway, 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 shout out.
Taga saan? Sabi niyo, saan lugar?
Oh, artista na kayo. Makikita niya kayo sa T V five.
Kumusta po lahat?
Hi, Sir Raffy.
Opo, sige po.
Sir, sir, dito, sir. Oh.
Ayan, okay.
Dito, sir. May mga bata. Okay,
Ay, ito, ito, ito. Ayun, may mga bata pala.
sir.
Okay, dito.
Picture na sila, sir. Okay, dito, ito. Isa sila. Okay. Okay.
Hello po! Hello po!
Makikita na kayo sa Raffy, ha? Raffy Tulfo in Action. Like nyo lang ang page nito. Makikita nyo na. Picture kayo, may picture. Sige. Picture. Okay, sige.
Ayun po.
Sir, tayo ka na, sir.
Sige, Sige, pa-picture.
Pa-picture na, sir.
Picture tayo. Yeah. Ayan. Okay. Hello. Ah, kaway ka. Hello. Yes. Okay.
Sir, isa, sir. Sir, okay?
Okay. Yan po muna.
Sir Tulfo.
Picture naman.
Okay, sige po.
Saglit lang. Excuse May mga bata Ito yung una mga bata.
Pa-picture tayo. Odette, sige. Kunin mo na. Take over mo na Okay na.
Ito yung mga bata. May mga bata.
Finish na, sir. Magpipicture lang po kayo si Idol Raffy, ha? Paalam muna.
Yan.
Yan. Mga kababayan natin sa Dubai, kasama yung mga inalaga nila.
Alaga mo.
Bati po kayo, bati kayo, bati kayo.
Hello po.
Bati po, hello.
Hi, Antipolo! Ate!
Sige po.
Hi.
Live po yan, live.
Hello po dyan sa Caloocan.
Hello dyan sa mga sa ano sa Cotabato, Midsayap, nalam niya T V karon.
O, tingin po dito, tingin picture lang, sir.
Okay.
Okay. Finish ko na.
Hi, hello po! Elite for Charter.
Yan po, picture po tayo.
Ito, live to. Bati kayo, live to, live to.
Hello, Hello sa amo na taga Midsayap, diyan sa Cotabato, na si Raffy Tulfo dyan sa Amoa, sa Dubai, sa Yachts Club, bisita di sa Moa. Para dili dami niya.
Sige po, bati po muna kayo bago po kayo mag-selfie.
Hello po sa taga Bacolod.
Hello sa Hello sa mga taga Bicol.
Hi sa Davao. Hello po sa taga Lipa.
Hi.
Hello sa Antipolo, ate, nanay, musta na?
Hello po taga Mindoro.
Ako, ako. Hello sa mga taga Bicol.
Sige po, wala na.
Hello po, binabati ko po yung mga pamilya ko sa Pilipinas. Sila ni Mama, hello po. Live.